Isang mapagpalang araw po sa lahat. Great is God's faithfulness. Isa na naman pong uh, araw ang naidagdag sa ating mga buhay at isa na namang opportunity na pakinggan at mapag-aralan ang mga love letter ng ating Panginoon to encourage and mold us every day. Kaya bago tayo pumasok sa work, sa school, o kung anumang gawaing bahay, kailangan na magbaon tayo ng salita ng Panginoon. Amen? Welcome po ulit sa Diakonos. Ito ang Bible Study uh, ministry natin online. At ang topic natin today ay ang God's Plan for Us. Ito po ang Bible Study number forty-six. At kung wala kayong lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo mga kapatid. Ang verse po natin today is found in Jeremiah twenty-nine eleven. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. Napakagandang verse mga kapatid at napakaganda I say if we truly understand the context of the verse. So Jeremiah twenty-nine was written in the era of Babylonian captivity. This was when Jerusalem was finally captured by their ruthless enemy under King Nebuchadnezzar of Babylon. So you can only imagine, galing lang kayo sa matinding labanan, tapos natalo kayo sa labanan. Marami ang namatay, sinira ang maraming mga gusali at templo na simbolo ng prosperity ng bansa ninyo. Imagine that. Kaya during this time, kung maalala nyo, naisulat ni Jeremiah ang Book of Lamentations. Lamentation simply means ang panaghoy o ang mga pighati. Yan ang picture ng mga tao sa Judah noon. No wonder false prophets arose during this time. Nagpakalat sila ng fake news. Ang sabi ni Prophet Hananiah, wawakasan ko na ang kapangyarihan ng hari ng Babylonia sa loob ng dalawang taon. You can read it in Jeremiah twenty-eight, two to three. Mga kapatid, if you were the people of Judah during this time, listening to this prophet, talagang matutuwa ka. Unfortunately, this was not the message of God. Ang sabi ni Prophet Jeremiah kay Hananiah, Hananiah, makinig ka. Hindi ka sinugo ng Panginoon, pero, pero pinaniwala mo ang bansang ito sa kasinungalingan mo. Kaya ito ang sinabi ng Panginoon. Mawawala ka sa daigdig na ito, mamamatay ka sa taong ding ito dahil tinuruan mo ang mga tao na magrebelde sa akin. Kaya noong ikapitong buwan ng taong ding yon, namatay si Propeta Hananiah. Question mga kapatid, kung nagsinungaling si Prophet Hananiah, ano ang tamang balita during that time? Let's read po sa Jeremiah twenty-nine, four to seven. Ito ang sinabi ng Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng Israel sa lahat ng taga-Jerusalem, na ipinabihag niya sa Babylonia. Magtayo kayo ng bahay at doon kayo tumira. Magtanim kayo at kumain ng inyong ani. Mag-asawa kayo at nang magkaanak kayo. Hayaan din ninyong mag-asawa ang mga anak ninyo at nang magkaanak din sila para dumami kayo ng dumami. Tumulong kayo para sa kabutihan at kaunlaran ng lungsod na pinagdalhan sa inyo. Ipinala, ipan, ipanalangin ninyo ito dahil kapag umunlad ito, uunlad din kayo.
Okay, sige mga kapatid, namnamin natin ito. Ano ang natutunan natin sa binasa natin? Jeremiah twenty-nine, four to seven. Number one, now we know that it was God after all ang nagpabihag sa kanila sa Babylon. Bakit? Because their people and their kings did evil in God's eyes. This was their punishment. Number two, God commanded them na magtayo ng bahay, magtanim ng mga halaman, magkaanak, magparami, at hanapin ang kapakanan ng lungsod. Manalangin sa Panginoon para dito dahil ito ang magbibigay sa kanila ng sariling kapakanan. At kung ikaw, tong captive people of Jerusalem and Judah during this time, ano ang tatakbo sa utak mo after hearing God's command? You would ask, Lord, gaano pa po katagal ang paghihirap ko dito? Tama? Basahin natin sa verse eight onwards. Sinabi ng Panginoon na makapangyarihan ang Diyos ng Israel. Huwag kayong palinlang sa mga propeta ninyo o sa mga kasama ninyong manghuhula. Huwag kayong maniniwala sa mga panaginip nila sapagkat nagsasalita sila ng kasinungalingan sa pangalan ko. Hindi ko sila sinugo. Ako ang Panginoon ay nagsasabing pagkatapos ng pitumpung taon na pagkasakop ng Babylonia, babalikan ko kayo at tutuparin ko ang pangako ko na ibabalik ko kayo sa lupain ninyo. Okay mga kapatid, namnamin ulit natin ito. Ito mismo yung verse before yung main verse natin na twenty-nine eleven. Ano ang sabi ng Panginoon sa mga captive sa Babylon? God says, when seventy years is completed, I will fulfill my promise to you and bring you back. What? seventy years? <laughs> Probably kung ikaw yung captive sa Babylon, sabihin mo, Lord, wala na ako niyan, Lord. Natuyo na utak ko niyan, Lord. Ngayon natin basahin ang sumunod na verse, yung main verse natin, mga kapatid. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Ma- mga kapatid, tell me, does this make sense? Yung life verse mo, yung pinaka-favorite mo na verse na ikino-quote, does this make sense? The answer, mga kapatid, yes, mga kapatid, it makes sense. Like the Israelites, you and I rebelled against God. Sinunod natin ang layaw ng ating laman. Ayaw nating pakinggan ang mga saway ng Panginoon. We don't want to acknowledge God's lordship over our lives. This is why we have become captives of our sins, mga kapatid. But God, because of His great love, ang immeasurable mercy niya para sa atin. Sa Jeremiah twenty-nine twelve to thirteen, we read, ang next verse ng ating main verse, he said, Then you will call upon me and come and pray to me, and I will hear you. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Mga kapatid, these very words are the comfort of those captives in, Bal- in Babylonian captivity. And the same words are our comfort in today's time. In today's time, marami kang maririnig like Prophet Hananiah saying, pag naging Christian ka, you will be financially successful. Maraming magsasabi, kung Christian ka, you will be healed sa stage four cancer mo. Kung Christian ka, gaganda ang buhay mo dito sa mundo. Kapatid, let me tell you, this is not true.
The truth is, Jesus said, I have said these things to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but take heart, I have overcome the world, mga kapatid. Jeremiah twenty-nine eleven is not a verse of escape, but a verse to endure. To endure the hardships of life. To endure all the pain and sufferings na nararanasan natin. Why? Because He revealed His character when He said, you will seek me and find me. Despite of us and in spite of us, Jesus is the perfect revelation of God's love for us, mga kapatid. While we were still sinner, Christ died for us. Para palayain tayo sa gapos ng kasalanan. Ito pala ang napakagandang plano ng Panginoon, mga kapatid. Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating pag-aaral, nais kong ipaalala sa ating lahat ang kahalagahan ng pagtitiwala sa mga plano ng Diyos sa ating buhay. Ang Jeremiah twenty-nine eleven ay hindi lamang isang pangako ng kaginhawaan, kundi isang paalala na kahit sa gitna ng ating pagsubok at paghihirap, ang Diyos ay may magandang plano para sa ating lahat. Ang mga plano niya ay para sa ating kabutihan, para bigyan tayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Tandaan natin na ang mga salita ng Diyos sa mga Israelita noong sila ay bihag pa ay totoo rin para sa atin ngayon. Kahit sa mga panahon ng pagsubok, ang Diyos ay tapat at handang makinig sa ating mga panalangin. We serve a God who is not distant from our pain and sufferings. At kapag tayo'y lumapit sa Kanya ng buong puso, tayo'y sasagutin niya. Kaya sa araw-araw, mga kapatid, kahit anuman ang ating kinakaharap na hamon, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Alalahanin natin na ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus ay nagtagumpay sa mundo. Kung uugatin mo ang lahat ng problema, it will all boil down to one word, death. But Jesus defeated death. Ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. In Jesus, we are victorious, mga kapatid. In Jesus, we are free. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. I hope you are blessed kasi ako din po na blessed. Let's pray po, mga kapatid. Heavenly Father, Lord, maraming salamat po sa inyong pangako. Salamat po sa inyong mga plano na para sa aming kabutihan. Tulungan niyo po kami na magtiwala at manalig sa inyo kahit sa gitna ng aming mga pagsubok. At Lord, gabayan niyo po kami sa araw-araw at palakasin niyo ang aming pananampalataya. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, we are all sinners. As it says in Romans three twenty-three, three twenty-three, for all have sinned and fall short of the glory of God. Pero mahal tayo ng Panginoon. He offers us the gift of eternal life through Christ Jesus. Sa Romans six twenty-three, it says, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Jesus came to save us from our sins. At ang sabi din ng John three sixteen, for God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. To receive this gift, we must believe in Jesus' life, death, burial, and resurrection. Repent of our sins and follow Him. If you haven't already, I urge you, mga kapatid, to, to make this decision today. Accept Jesus Christ as your Lord and Savior and begin your journey with Him. Kung gusto mo siyang tanggapin, you can talk to Him. You can pray on your own. Sabihin mo, Panginoong Hesus, inaamin ko na ako ay isang makasalanan. Kailangan ko ang iyong kapatawaran. Naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa aking kasalanan at muling nabuhay. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Tulungan mo akong mabuhay para sa iyo mula ngayon. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Kung ginawa mo ang mga prayer na yon, ikaw ay isang bagong nilalang na. Iwanan mo na ang dati mong pamumuhay. Maghanap ka ng local Bible believing church at magpa-disciple para mas makilala mo pa ang Diyos. Ayon sa Bible, ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig ng salita ng Diyos. As always, hindi namin hangad ang validation ng mundo. We are only here to share the hope and salvation found in Jesus Christ. Ito po muli ang Diakonos, which means servant, at maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong araw. To God be the glory. I'll catch you in the next video.